Mismo inaway ko eh. Pero, uh, sinisit ako, ay, M T R C B. Hindi, kaya ako nandito eh. Kaya ako nandito. Witness ang buong Pilipinas kung gaano ako ka, ka, ano tawag doon, mga mano eh, ka, kagulo sa, sa, sa Pilipinas. So ngayon, dumating na ako sa point ng buhay ko na kailangan na natin magbago eh. Kailangan na eh. So gusto ko ngayon itama. Ako nga, si Rendon Labador, nagbabagong buhay. Ikaw pa kaya? So para sa akin, para sa akin po, uh, feeling ko para sa mga influencers, puro advantage sa amin. Kasi, for example, may influencers na palamura. Ngayon, may M T R C B, oops, uh, iiwas ka na. Tapos yung mga content na parang daring, kasi maraming batang nanonood, medyo magbabago na rin sila. So tingin ko, mapupush kami na maging professional kahit papano. So, yun po yung ano namin. Feeling ko puro advantage. Ang isang disadvantage siguro, kailangan namin maglabas na maglabas ng content, lalo na pag everyday na yung show. Yun lang siguro. Ayun.